Isa na namang napakagandang umaga mga lods. Ngayong araw ay mamamalayan tayo ng pugita. Yun at nakachamba kaagad tayo ng balayan mga lods. Kung titingnan natin ay parang luma na, pero pagtanggal ko ng mga panabon ay may laman kugita mga lods. Yan. At papalabas na yung kugita mga lods. Ang ginawa natin ay aabangan natin na lumabas talaga sa kanyang balayan, tapos dadakmain na lang natin mga lods. Yun, palabas na siya mga lods at dadakmain ko na. Yan, at nadakma na natin mga lods. Good size ito, medium size mga lods. Ayos na ayos na naman ang ating unang huling kugita. Malaki-laki din mga lods. Yun, at magsha-shoutout muna tayo. Shoutout nga pala sa iyo, Ma'am Mami Loves. Yun, shoutout po sa ating solid na subscriber. Shoutout nga pala sa iyo, Master Ka-Fishing. Shoutout po, Lods. Salamat sa pag-subscribe at pagbisita sa aking YouTube channel. Napakachamba naman natin sa ating unang blessing na nahuli dito sa dagat mga lods. Sana'y masundan pa mga lods at makarami. So yan nga mga lods, nasundan na nga kaagad yan oh. Nakita natin itong kinainan niya at saka may mga hinukay niya na mga bato mga lods. At ito nga pala siya mga lods, so nakasilip. Ayos na ayos na naman at malaki-laki din ito. Tingin ko lang sa kanyang gaway ay medium size to mga lods. At yan, papalabas na nga siya at dadakmain ko na. Yun, at nadakma na natin. Sulit na naman ang ating huli. Pangalawa na natin ito, medium size din mga lods. Ayos at swerte mga lods. Mayroon na tayo na naman nitong maiipon at maitatabi. Ayos na ayos pag mga ganito kalalaki yung ating huli. Mapaparami kaagad tayo ng benta. Talagang tuloy-tuloy ngayong araw yung swerte natin dahil sunod-sunod yung ating nadaanan na balayan mga lods. Ito naman ang kugita na to ay nasa kabilang butas siya lumabas. Kaya naman ay aabangan natin siya na lumabas at dadakmain ko na lang ito mga lods. Medyo makunat itong kugita na to at napakatagal ko siyang tinusok. Yun, at nadakma na natin. Talagang gusto niya pang ulit pumasok. Ito nga pala ay small size lang mga lods. Ayos na rin ito at may pandagdag na tayo sa ating dalawang nahuli kanina na medium. Goods na rin ito, baka sakaling makadagdag pa tayo mamaya ng mga small pa, ay di mayroon na rin pandagdag sa kanya.
After ko nga makuha to mga lods ay talagang natsambahan na naman natin. Isa na naman kugita. Nasa balayan na naman mga lods at yan, papalabas na siya. Aabangan na lang natin at dadakmain yan mga lods. Small size nga ito. Ayos na at may nadagdag na tayo na small na naman. Goods na goods na ito. Bawing-bawi na tayo sa ating laot ngayon. Talagang kailangan natin ngayong bumakbak maglaot mga lods dahil sa twenty-nine daw ay may lakas na naman na paparating at talagang lalabo na naman ito ang dagat. Sigurado na naman ito. Napakahirap na naman mangisda or maglaot nito mga lods kapag lumakas na naman. Lalo na naman pag malalaki ang alon. Dito mga lods ay susubukan kong mag-spear fishing dahil may nakita ko sa ilalim na isang labahita mga lods. Sigurado nasa sobra kilo ito pag nahuli natin. Kaya yun mga lods, nag-drop kaagad ako at talagang humanap ako ng maganda-gandang pwesto. At yan, tingnan nyo kung anong mangyayari sa ilalim mga lods. Kung napapansin nyo rin mga lods, ang visibility ay malabo-labo talaga mga lods. Kaya ang ginawa ko ay tinaimingan ko na lang yung galaw dito ng labahita para mapana ako mga lods. At ang ginawa ko dito ay pinahabulan ko tong labahita para matamaan mga lods. Kaya ito ang nangyari sa kanya. Yun mga lods, at tinamaan natin, pero ang tama niyan ay the please lang. Akala ko talaga nga hindi aabot yung pana natin. Buti na lang talaga natsambahan pa at kumapit pa yung aking sima ng pana. Kaya yan, nahuli natin itong labahita na to. one point two kilos nga pala ito mga lods. Ayos na ayos na at napakalaki nito mga lods. Napakataba din. Minabadali ko na rin nga pala siyang hawakan mga lods dahil baka matanggal yung aking sima. Yan oh, nakasabit lang talaga sa gilid at yung dulo ng aking pana ay nasa labas lang mga lods. Grabe, buti na lang malakas yung aking tsamba. Kaya yan, nahuli natin ito. Yon, sa mga bago pa lang pala sa aking YouTube channel, huwag niyong kalimutan mag-subscribe mga lods at pahit ng notification bell button para updated kayo sa lahat ng aking mga bagong upload na mga video. Pa-like at pa-share na rin ng ating mga video mga lods. Maraming salamat sa inyo. Stay chill. God bless all mga lods, mga men.